So, ayan na nga guys kanina. Balak kong lumabas sana dyan, kaso nga lang super init ng panahon, di kaya ng lola mo. Kaya dyan ako nag-ikot-ikot sa mga alaga ko. Ayan, napagdiskitahan ko, naggawa na lang ako ng content guys. Sabi ko dyan, ang cute ni Mammillaria sa maliit na pot. Punong-puno siya ng mga bulaklak na maliliit. Ayan oh. Kung ganun ka, kung gaano kaliit yung pot, ga-, ganun din kaliit yung bulaklak niya guys. Pero ang lola mo dyan, di mapakali kasi di ko makita yung camera kung saan ako titingin. So, ganyan ang lola mo. <laughs> So, kasi kanina balak ko talaga pumunta sa plaza kasi pag hapon, ang ganda sanang mag-ikot-ikot sa plaza, video-video. Kaso nga lang, sabi ko maraming ang ano, tukso. Alam yung tukso, milk tea, daming pagkain na makikita. Siyempre matutukso ako, bibili. Lalo na yung isaw, lalo na yung milk tea. Wow! Tapos yung blood sugar tataas. So, ayun ang, ano yun ang mangyayari dun. Kaya dito na lang ako sa cactus nag-ikot-ikot. Ayan. Hindi ko alam kung anong dinadakdak ko dyan guys. Basta sabi ko dyan, ang init ng panahon, sarap mag-milk tea. Pero tukso yun. <laughs> So, kaya yan. Diyan na lang ako nagdadakdak sa harap ng Astrophytum. Pero
To, si Black Gymno nag-start na mamulaklak. Yehey! Sunod-sunod na yan. Ayan oh. Ang tagal din nilang ano, mag-start mamulaklak. Pero pag nagmulaklak na yan, sunod-sunod na yan. Ito naman si Astrophytum. Napakasipag nito mamulaklak guys. Kaya kung gusto nyong mag-collect na hindi nawawalan ng bulaklak, si Astro yung ano nyo, i-collect nyo. At hindi ito yung hybrid. Kasi yung hybrid nito guys ay puting-puti talaga yung balat na yan. Ito yung pinakakauna-unahang Astrophytum noon. So ngayon ang daming mga ano hybrid niyan guys. Kagaganda ng kulay ng bulaklak nila. Nabulok na isa guys oh. Panglima na tong nabulok sa akin ngayon. Yan siya oh. Di bali na ang dami pa naman. So ayan siya guys oh. Wow! Makulay ang buhay. O, diba? So ayan si Black Gymno. Tingnan mo yung anak niya, red. Ayun pa. Oh, Black Gymno yan. Tapos nag-red siya. Ito yung mga hybrid na variegated Gymno. Ayan siya, oh, mayroon na rin mga ano, uh, buds. Yan, oh. Flowering buds nila yan guys, kung tawagin. Mag-i-start na rin silang mamulaklak.
Pero yung mga anak nito guys, itong variegated gymno na to, hindi ko siya napapabuhay sa patubo. So ang kailangan nito ay i-graft ko sa dragon fruit. Then pag malaki na, kasi pag nakagraft madali siyang lumaki guys. Then pag malaki na, ay aalisin ko na sa dragon fruit at doon ko papatubuin kasi mas matibay yung rooted kaysa sa grafting. Pag nakagraft kasi unang magkakasakit yung ano, mother plant, yung nadugtungan dragon fruit. Then yung gymno na ang susunod na magkasakit hanggang sa malulusaw na. Marami na mga patubong ano, bulaklak guys. Magi-start na din sila. Bonggang bongga yan guys. So ito iba to. Si Black. <laughs> Ito ang magandang bulaklak nito guys. Ayan oh. Kasi doon siya sa pink na tumubo yung bulaklak. Pink din yung bulaklak niya guys. Pero pag sa green siya tumubo, sa green na ribs, green din yung bulaklak niya guys. So ganun yung uh, nakita ko dito sa mga variegated gymno na to. Ayan, si Black Gymno Long Spine. May bulaklak na rin na tumutubo. So ang ganda nito. Ang syala nito guys pag nag-start ng mamulaklak talaga. Ayan oh. Diba? Yun nga lang, mayroon na naman mga sakit, puti-puti. Tingnan mo ito guys, ano siya, uh, stress. Babad sa araw. Ang cactus pag na-stress ay gumaganda sila. Pero pag yung tao na-stress, nagiging tsaka. <laughs> So ayan. Ito stress din ito. Ayan, iba kulay niya. Black na black. So, sana yung tao kasi ganda ng cactus pag na-stress. So, ito, ito yung dati nung twenty eighteen, nineteen, mga rare ito. Pero nagsilabasan yung mga variegated hybrid. Naging common na lang itong mga green gymno na to. Siyempre, yung mga tao gusto na yung hybrid kaysa dito sa mga common. So, kaya napag-iwanan itong ano, mga green gymno ko. Kung kailan ang dami kong propa, ang dami kong patubo sa